Choco, Choco! Ayan, good evening. Kakain tayo ng ating pangiklop. Ang sara ko ay ano, budlis na prinito. Yung favorite ko na part ay ulo. Yan. Hmm. At syempre, palawan na gulay. Ang bango. Sabaw tayo. Diba? At may coffee. Hmm. Sarap kumain pag may coffee. Paso. Kain tayo mga people of the Philippines. Hmm, gulay. Ito yung palawan, di ba? Mainit pa. Yung kanyang sabaw masarap. Hmm. Nilagyan ko kasi ng tanglad at saka libas. Yun. At syempre, luya. Ginisa ko kasi. Hmm. No wrong. Merong ukoy. Bulinaw to. Bulinaw na ginawang ukoy. Nilagyan na ng itlog, ng cornstarch, at saka tinimplahan ng black pepper at magic sarap. Sasabaw ako. Hmm. Hindi ko na naipakita yung pagluluto kasi nagdadagmit ako. Ginugutom na kasi kami. Basta suyami to. Comment kayo sa mga kumakain ng palawan. Sa mga kumakain ito. Simpleng ulam dito sa probinsya. Yung aso ko tumitingin sa akin.
Kasi kumakain na ako. Siya daw hindi pa. Good night.